Pinadapa ng mga bagyong Ondoy at Pepeng ang sektor ng agrikultura sa bansa noong 2009. Kaya naglabas ang gobyerno ng 900 million pesos mula sa mga kinita ng Malampaya Gas Project sa Palawan. Gagamitin ito para pambili ng farm kit na tutulong na makabangong muli ang mga magsasakang naapektuhan ng bagyo. Pero sa huli, nalamang di pala ito nakarating sa mga dapat pagbigyan. Ayon sa whistleblower na si Merlina Suñez, idineposito ang pera sa bank account ni Janet Lim Napoles. Aniya, naging coordinator siya ni Napoles sa Department of Agrarian Reform. Gumawa raw siya ng mga letter of request ng mga alkalde para sa DAR at pineke ang pirma ng mga ito. Pinadaan sa DAR ang pondo at ibinigay sa mga bogus na non-government organization na itinatag ni Napoles na utak din umano ng 10 billion peso pork barrel scam. Ngayon, iniisa-isa ng tanungin ng National Bureau of Investigation ang 97 mayor na umano'y nag-request at nakinabang sa 900 million peso Malampaya Fund. Kabilang dyan ang mga alkalde ng 9 na bayan sa Ilocos Norte. Tumanggap daw sila ng tig sa 10 milyong piso bilang rehabilitasyon sa agrarian reform communities. Pero si Marcos Mayor Salvador Pilos, itinangging may natanggap siyang pondo. Nauna na rin daw silang natanong ng Commission on Audit tungkol rito.
Nag-certify yung accountant ko at saka yung municipal treasurer ko na walang talagang natanggap na ganyan na pera sa ako. Kaya hindi mo naman basta-basta magastos yung pera kung hindi talaga mapapasok sa bank account ng LGU Marcos. Kaya yun ang nangyari.
Ganito rin ang mga sinabi ni Bacarra Mayor Nicomedes de la Cruz.
Ayun nga ang nakakapagtataka kung paano naging isang recipient ng munisipyo namin eh, hindi naman ako humingi, hindi naman ako tumanggap, ni isang papel wala akong pinirmahan.
Nausisa na rin daw ang Bacarra Municipal Agrarian Reform ng Commission on Audit tungkol dito noong nakaraang taon. Agad naman daw silang tumugon sa sulat ng COA para iparating na wala silang natatanggap.